Magandang araw po! Kayo po ay nanonood ng Iglesia Ni Cristo News Jr. Sa programa pong ito ay mapapanood ninyo ang ilan sa mga aktibidad ng mga kabilang sa pagsamba ng kabataan sa mga distrito dito sa Pilipinas at sa ibayong dagat. Ako po si kapatid na Mavi Miranda. Narito po ang mga tampok na balita. INC MV Awards with Sign Language 2024 matagumpay na naisagawa. At tanging pagtitipon isinagawa ng Distrito ng Eastern Ontario para sa CWS members. Yan at ang iba pa pong mga balita sa pagbabalik ng Iglesia Ni Cristo News Jr.
Sa pagmulat ng mata tutungo sa bintana, masayang naghihintay para sa bungang gulay. Nay, tay, bakit ang tagal?
Pagtubo ay ang bagal.
Anak, maghintay ka lang. Sa pagdilig, huwag magkukulang.
La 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 la. Sa pagmulat ng mata sa bakuran magpunta upang aking mamasdan gulayan sa bakuran. Magtanim ng halaman sa gulayan sa bakuran.
Ito po ang Iglesia Ni Cristo News Jr. Kinagiliwan ng mga kapatid ang INC MD Awards with Sign Language 2024 na isinagawa sa Quezon City. Kilalanin po natin ang mga nanalo sa report na ito.
Isang volunteer worker sa Embrace Cafe si kapatid na Arniel Calao. Sinisikap niya na mapagbuti ang kanyang hanap buhay at maging kapaki-pakinabang sa lipunan. Dahil sa kanyang kasipagan at pagiging masiyahin, kinagigiliwan siya ng kanyang mga katrabaho. Principal dancer naman ng International Teatro Silencio Filipinas si kapatid na Myra Medrana. Nakapagtanghal na siya sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas at maging sa ibayong dagat. Sa kasalukuyan, siya ang Artistic Director and Choreographer ng Dulaang Tahimik ng Pilipinas. Bihasa rin siya sa computer programs and applications at naging consistent sa Dean's Honor List sa isang sikat na paaralan. Sila at ang mga kagaya nilang deaf ang dahilan kaya nabuo ang Christian Society for the Deaf o CSD sa Iglesia Ni Cristo. Para lalong maipagmalasakit ang mga kaanib sa samahang ito, inilunsad ng Christian Family Organizations Office ang Iglesia Ni Cristo Original Music Video with Sign Language.
We warmly welcome you all to
The Iglesia Ni Cristo Original Music Video with Sign Language Awards 2024.
Sa isang gabi ng parangal, kinilala ng mga kapatid na nagpamalas ng husay at sipag sa aktibidad.
Sa amin po, Lola's Girl, kung maituturing po. Kaya based on experience po, yung ibang nailagay po namin sa concept dahil sa mga payo po na ibigay po ng lola namin at saka yung Christian values po na natututunan namin, yun po yung binuo po namin para magkaroon po kami ng concept para sa INC Original Music with Sign Language po na sabi ni Lola po ng distrito po ng Isabela East.
Nagmula ang ibang nominees sa mga distrito sa ibayong dagat gaya ng distrito ng Orange County, California.
I was able to ask permission from my school and my work po. When activities like this is launched po for the CSD, all I can feel po is the love of the church administration for those that are deaf, hard of hearing, or differently abled po. I can see that they want to edify them in their faith, and not just the deaf and hard of hearing and differently abled, but us as hearing officers po. It's truly inspiring to see them be able to carry on with their faith, with the different abilities that they have, and even the different languages that they use.
Though our brethren in the church are busy with school and their work, they were able to participate in this activity of the church because of their zeal and commitment to our Lord God and in their membership in the Church of Christ. Because of their unity with our executive minister, Brother Eduardo B. Manalo, even though they are busy with their day-to-day lives, they made sure that they would take part in all of the rehearsals, practices, and preparations for the success of our original music video.
Nagbigay ng karagdagang kulay sa awards night ang mga musical performances.
Hindi po talaga ako marunong mag-sign language nung una, pero dahil po sa aktibidad na to, para pong na-challenge din po ako as a performer na mag-sign language po habang kumakanta. At sa awa po ng Ama ay naging maganda naman po ang kinalabasan po ng performance. Hindi lamang po ng performance ko, kundi performance po naming lahat.
Ama, ikaw ang tangi kong kailangan.
Mayroon ding poem interpretation.
There are battles that we endure quietly.
Nadarama ng mga kapatid na deaf ang pag-ibig sa kanila ng Panginoong Diyos sa pamamagitan ng pamamahala ng Iglesia.
Nakita niya po yung mga event po, maganda daw po, may mga music, mga people, they congratulate each other. Maganda po yun. Maraming people, maraming music po na napanood niya. Wow daw po, congratulations. Gusto niya daw pong patuloy na magtrabaho dito sa mga events, tuloy-tuloy lang po. At patuloy pong naglilingkod.
Ang pakiramdam ko po ay it's very wonderful na meron pong event na ganito. Na kahit po yung iba galing pang mga probinsya, galing pa sa malayo, iba't ibang lugar, iba't ibang distrito, para po dito mag-celebrate ng 11th anniversary ng CSD. Very successful, maganda po ang event at ito po ay pagpapala sa atin ng Panginoong Diyos, lalo na po sa CSD at sa CFO.
Ang naramdaman ko po, I'm very inspired. Kasi po, kasama po yung mga kapatid na hearing, gumawa sila ng mga music video, very creative, very visual. At ang goal po ay makapag pamahagi ng ating pananampalataya sa pamamagitan po ng mga music video na akma po sa mga kalooban ng ating Panginoong Diyos. Very skilled po, napakagaling po, ang gaganda po ng mga binigay, ginawa nila. Magandang opportunity po at patotoo ng pagsunod natin sa kalooban ng ating Panginoong Diyos. At maging ang mga tao pong nakakarinig or yung mga hearing, nai-inspire din po sila at natututo sila ng mga salita ng ating Panginoong Diyos sa pamamagitan po ng ganitong aktibidad. Pagpapatuloy po sa paglilingkod at sa ating pananampalataya.
The third place, Isabela East.
Hindi rin po namin in-expect na magkakaroon po kami ng place po ngayon po sa awarding po. Bilang isang may tungkulin po sa Christian Society for the Deaf, ako po ay nagsikap na mag-aral po ng sign language para po makatulong po sa pamamahala, sa pangangalaga at sa pagpapatnubay po sa mga kapatid po natin sa mga deaf po.
The second place, District of Malaysia.
Patuloy po kaming makikipagkaisa po sa namamahala. And for the District of Malaysia, we got this na po. Thank you po!
The first place, the District of Tarlac City, Tarlac.
Hindi po namin inaasahan na makuha po itong award po na ito. Pero gayon pa man po, nagpapasalamat po kami dahil una po, sa ating Panginoong Diyos dahil pinagkalooban po tayo ng mga katangian at kakayahan po na siyang pangunahin po nagagamit namin sa mga pagtupad po ng mga tungkulin at gayon din po sa pakikipagkaisa sa mga aktibidad po na inilulunsad ng namamahala. Nakapagbigay po kami ng inspirasyon sa mga kapatid natin, lalo na po sa kabilang sa Christian Society for the Deaf. At alam po namin na ito pong mga proyektong ito ay nagiging paraan din po para makapaghikayat pa tayo ng mga taong maakay po natin, lalo na sa mga differently abled.
Nagpapasalamat din po kami sa tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan, ang kapatid na Angelo Eranio V. Manalo, sa patuloy din pong paggabay, pagsuporta sa mga kapisanang pansambahayan, maging sa samahan po ng mga kapatid po nating nasa Christian Society for the Deaf.
Napatunayan sa ganitong gawain na kaisa ang CSD sa pagbibigay kasiyahan sa Panginoong Diyos bilang sila ay kabilang sa kanyang bayan.
Papasalamat po kami kay kapatid na Eduardo V. Manalo sa opportunity, sa access, sa mga aktibidad po ng CSD para po lahat kami ay magkaisa po.
Mula po rito sa New Era University, ako po si kapatid na Eliza Apsay para sa Iglesia Ni Cristo News Network.
Nag-enjoy sa iba't ibang parlor games na bahagi sa Family Fun Day ang PNK members sa distrito ng Rosales, Pangasinan. Narito po ang mga detalye.
Masayang masaya at may kasabikang nagtungo ang mga sambahayan dito sa distrito ng Rosales, Pangasinan sa isinagawang Family Fun Day.
Mula sa iba't ibang lokal, nagtungo ang mga kapatid sa Santa Maria Auditorium sa Santa Maria, Pangasinan kung saan idinaos ang aktibidad. Bukod sa mga games, nagkaroon din ng performances mula sa mga kapatid sa iba't ibang lokal. Kabilang sa mga games ang Family Sack Race, Kadang-Kadang, Lava Flow, Dodgeball, Tug of War, Hula Hoop Relay at charades na talaga namang kinaaliwan ng mga kapatid. Hindi maitago ang saya ng mga kapatid na nakasama ang kani-kanilang sambahayan sa mga games. Gayon din ang mataas na energy ng mga supporters mula sa kani-kanilang area.
Nalaman po namin na magkakaroon po ng Family Fun Day, agad po namin itong pinaghandaan at masayang masaya po kami na nakadalo sa inilunsad po ng pamamahala.
Ang hindi ko po makakalimutan na experience ko ngayong araw sa aktibidad na ito ay ang makasama ko po ang aking mga pamilya at ang aking mga kaibigan. At ito na rin po ay bilang pagkakaisa na rin po natin sa ating po namamahala.
Dagdag pa ng mga nakabahagi, bukod sa napakagandang bonding umano para sa kanila ang Family Fun Day, natuto sila ng teamwork na siyang tunay na nagpatatag ng kanilang samahan.
Masaya po kami dahil nanalo po kami sa championship ng sack race. Sobrang gandang bonding po ito para sa amin at nagpapatibay po ng samahan namin bilang magkakapatid sa loob ng Iglesia Ni Cristo.
Naging matagumpay ang aktibidad at natupad ang pangunahing layunin nito na bukod sa makapagbigay ng kaaliwan sa mga kapatid ay mapatibay ang samahan bilang mga sambahayan at bilang mga kaanib sa loob ng Iglesia Ni Cristo.
Ang aktibidad po ng Family Fun Day ay nagdulot ng ibayong kasiglahan, hindi lamang sa ating mga magulang, kundi sa ating mga kabataang Iglesia Ni Cristo na siya namang tunay nating kailangan sa panahon natin ngayon.
Kami po ay nagpapasalamat sa ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo B. Manalo, sa pagpapahintulot po nila upang maisagawa ang mga ganitong aktibidad na pangkasiglahan, lalong-lalo na po sa pagpapatibay ng aming mga pananampalataya. Kaya patuloy po na nagpapasalamat ang aming distrito sa ating tagapamahalang pangkalahatan na kapatid na Eduardo B. Manalo. Maraming maraming salamat po.
Mula po dito sa distrito ng Rosales, Pangasinan, ako po si kapatid na Ailo Quitoriano para sa Iglesia Ni Cristo News Network.
Muling nagsama-sama ang mga may tungkulin sa pagsamba ng kabataan sa distrito ng Ilocos Sur para sa tanging pagtitipon. Narito po ang report.
Panibagong inspirasyon at tibay ng pananampalataya ang idinulot sa mga kapatid na may tungkulin sa pagsamba ng kabataan ang isinagawang tanging pagtitipon dito sa lokal ng Narvacan, Distrito Eklesiastiko ng Ilocos Sur.
Nagpapasalamat po ako sapagkat nagkaroon po tayo ng ganitong aktibidad na inulunsad ng ating pamamahala. At natutunan ko rin po na dapat tayong maging ehemplo sa ating mga kapatid na nasa pagsamba ng kabataan.
Sa pagsapit ng ika-106 na anibersaryo ng pagsamba ng kabataan at sa patuloy na pagmamalasakit ng pamamahala ng Iglesia Ni Cristo sa kapakanang espiritual ng mga kaanib, pinagtibay ng pamamahala ang tanging pagtitipon na ito sa mga may tungkulin.
Napakalaki ng naidulot ng ating tanging pagtitipon sapagkat ito'y lalong nagbigay ng inspirasyon sa mga kapatid nating may tungkulin sa pagsamba ng kabataan na lalo pa nilang pagtalagahan ang pagtupad sa kanilang banal na tungkulin upang lalong pangalagahan ang mga kapatid nating nasa pagsamba ng kabataan.
Ipinagpapasalamat po natin ng napakarami sa Panginoong Diyos na sa pamamagitan ng kanyang pamamahala ay pinagtibay po nila ang ganitong tanging pagtitipon ukol sa pagsapit ng ika-106 na anibersaryo ng kapisanang nasa pagsamba ng kabataan. Totoong-totoong nakapagdudulot ito sa pangunguna ng mga may tungkulin sa kapisanang ito, hindi lamang ng katatagan ng pag-asa, kundi ng katibayan ng pananampalataya para patuloy na mapangunahan sa pagtupad nila ng tungkulin at mapangalagaan ang mga munting hinirang ng ating Panginoong Diyos.
Pinangasiwaan ng kapatid na Marco Luisito Tamayo, tagapangasiwa ng distrito, ang pag-aaral ng mga kalooban ng Panginoong Diyos. Mula po rito sa Ilocos Sur, ako po si kapatid na Edlin Antolin para sa Iglesia Ni Cristo News Network.
Sa amin pong pagbabalik, ihatid namin sa inyo ang ilan sa mga balita sa abroad.
Iglesia Ni Cristo News Jr is back. INC families in the District of Malaysia spend quality time together in a family fun day held in a park. Here's the report.
The members of the local congregation of Bangsar, Ecclesiastical District of Malaysia, gathered for an unforgettable family fun day filled with excitement, camaraderie, and a range of Laro ng Lahi at Pantai Eco Park. The activity featured a thrilling lineup of activities showcasing the games such as Patintero, Tug of War, Hula Hoop Relay, and Dodgeball. The activity began early in the morning, with members of the congregation eagerly gathered at 7:30 a.m. The park was filled with excitement and anticipation as family arrived, ready to spend the day together. From the moment they arrived, it was clear that this event was more than just a day of fun. It was an opportunity to strengthen the bonds of friendships and fellowship within the local. The activities planned for the day aimed to bring everyone together, promoting physical fitness while also encouraging the spirit of unity and camaraderie among the brethren.
Maraming salamat po sa araw na ito kasi lahat po ng mga kapatid dito sa Bangsar po ay nakikipagkaisa. Sobrang masayang masaya po kasi kahit marami po kaming ginagawa pero pinaunlakan po ng mga kapatid na makipagkaisa dito.
The day was filled with laughter and friendly competition as brethren of all ages took part in the games, cheering each other on and celebrating each other's achievements. The activities allowed them to unwind and enjoy quality time together, creating unforgettable memories with their families and friends in the church.
Tunay na nagagalak po ang aking puso sapagkat nakikita ko po ang kasiglahan ng mga kapatid sa paglahok at napapatibay po nito ang pagsasamahan ng bawat isa.
The Family Fun Day not only strengthened the physical well-being of the brethren, but also uplifted their spirits. Through this activity, they were reminded of the importance of unity and togetherness within the church, a reflection of their faith and dedication to God's teachings.
We would like to thank our Executive Minister, Brother Eduardo V. Manalo, and even to our CFO Coordinator, Brother Angelo Eranio Manalo, for approving this kind of activity. For truly this gives an inspiration not only between the family members in a household, but even to strengthen the love for the brotherhood. And by doing these kinds of activities, truly, we are able to give pleas and praises unto our Almighty God.
From Malaysia, I am Sister Faith Budlong for Iglesia Ni Cristo News Network.
The Ecclesiastical District of Eastern Ontario, along with church officers, parents, and CWS members, came together for a special gathering. Sister Pink Quintos in this report.
In the District of Eastern Ontario, officers, parents, and young members of the CWS came together for a special gathering. This activity shows our unity in serving God and strengthens our faith. This gathering was made special through the help and unity of parents and CWS officers. It was a time for worship and a way to inspire everyone to remain active in their service to God. The event was also an opportunity for the officers to reflect on their important roles in guiding the youth. Through their efforts, the children are reminded of the value of worship and service to God.
As I was listening to the lesson, I've heard we've been always questioning, why do we always hear our parents crying while praying? Sometimes we're like, what's going on? And since I've heard something like they're like praying for us, I started emotionally crying. I cried because I felt God beside me and always, always protecting me throughout my life, because my parents always been praying for me.
Why I think it's important is because it helps us remain steadfast in serving our Almighty God.
Today I have learned how to take on responsibilities and to fulfill my duties.
Seeing my friends, listening to the words of God and coming here.
It's really important to attend this activity because we always go to CWS and everything. We have to go to special gatherings, and I really like that there's a lot of lessons to teach the children a lot of faith.
The lesson for the special gathering was taught by Brother Marlon Ginto, the district supervising minister. From the Bible, he reminded everyone of the importance of staying strong in their worship to God, performing their duties, and living in obedience to his teachings. The message inspired all in attendance.
This special gathering of CWS officers really strengthened the faith of not only parents of the CWS officers, but the young CWS officers themselves. And coming together with their families, that we were able to hear our district minister preach inspiring words from the gospel gives us the motivation to continue to remain strong in our faith, even in our youth, to help us Continue on as we grow up as true and faithful members of the Church of Christ. Also for the older members or the older officers to inspire and be the role models for those young children and to help them to become even stronger in their faith as they grow up inside this wicked world.
To all the CWS members, you should keep holding on to your faith. Even though you think God isn't there, He's always guiding you in every step that you take in your life, even at school and even in your future jobs. You should continue on your dreams because God will bless you and forever and on.
This special gathering reminded us of how much the church administration cares for the youth. It helps us stay united and strong in our faith. From Eastern Ontario, Canada, I am Sister Pink Quintos for the Iglesia Ni Cristo News Jr.
At iyan po ang ilan sa mga aktibidad ng mga batang Iglesia Ni Cristo sa mga nagdaang linggo. Inaanyayahan po namin ang mga kabataang Iglesia Ni Cristo na abangan ang susunod na episode ng Iglesia Ni Cristo News Jr. Dito pa rin po sa INCTV tuwing Sabado at Linggo. Mapapanood din po ninyo ang programang ito sa official YouTube channel na Iglesia Ni Cristo News and Updates. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ako po si kapatid na Mavi Miranda. Magkita-kita tayo sa susunod na episode dito po sa Iglesia Ni Cristo News Jr.